Good morning mga kabuks, mga sir. Yan, meron po tayong ginagawa dito na Honda Civic 2003 model. Mag-aayos po tayo ng tagas. Complete reseal. Ang gagawin po namin dito, ayan oh. Basang-basa. Basang-basa ng langis. Sabi ni sir, ngayon pa lang daw po siya magpagawa nito. Pull down transmission, papalit ng mga crankshaft oil seal sa likod, pati sa harap, timing belt component. Yan, ibabaw. Yan, nililinis na ni Jeric ang lalapatan ng gasket. Dito sa side na to, timing belt. Yan, ipapakita natin itong ginagawa ni Ian, oh. Malutong na ang kanyang ano, ang kanyang oil pan gasket, kaya kinailangan pa natin ginamitan ng ano to kanina, ng pait, chisel, para matungkab yung luma niya, oh. Ayan, oh. Tapos ngayon, ginagamitan niya ng ano, ng wire brush. Ayan, oh. Ayun, oh. Transmission. Oh. Napakinis. Nililinis. Ayun mga kabuks. Inabot na kami ng dilim, oh. Overtime. Ayan na yung transmission na ibinaba natin, oh. Ayan. Naayos pa. Saka yung timing belt, may kabit na din. Timing belt. Yan. Meron lang po tayong ano dito. I-share dito. Ayun, oh. About dito sa ating ikakabit na oil pan. Nagpalit po tayo ng oil pan gasket. Meron lang po akong i-share sa inyo dito mga sir, mga kabuks. Ayan.
Kung paano namin ginagawa to. Itong sasakyan na to ni sir, dahil madami po ang ginawa dyan. Tama-tama, pag nagpalit po tayo ng oil pan gasket mga sir, kanina pang umaga to, naidikit ko na to, itong gasket dito sa mismong oil pan. Ayun o. Oh. Kung ating hahagurin yan. Yan. Ayan o. Oh. Wala na. Tuyo na. Tuyo na yung kanyang ano, kanyang pandikit na ginamit natin, oh. Ayan. Itong procedure natin na to, makakatulong mga sir para pag inilapat natin tong oil pan doon sa cylinder block, doon sa ilalim, hindi na po siya lilihis, hindi na po ito gagalaw kapag naghigpit po kayo. Kapag ganito na napatigas na siya. Kaya ganito po ang ginagawa namin kasi ang procedure natin dati, lilinisan tapos kabit silicone, then salpak na agad. So paminsan-minsan ang nangyayari, lumilihis yung gasket, lalo na kapag medyo nasobrahan po natin konti ng higpit. Napupunit to, itong mismong gasket niya. Itong procedure natin na to, mas subok ko ito kaysa dun sa dati na isasalpak agad. Kaya pag nagpagawa po kayo ng ganito, mas mainam na patigasin muna yung silicone bago isalpak mga sir, mga kabox. Yan po yung bagong technique natin. Yan, ito po yung point natin dito sa ating vlog ngayon. Itong pagkakabit ng gasket, ayan, oh. Matigas na po yan. Ayan. Ayan. Tigas na po yan. Oh. Mga ilang oras na po ito simula nung ikinabit natin itong gasket. Para kapag ikakabit namin mamaya, konting silicone na lang dito sa ibabaw. Tapos tamang higpit. Solved na mga kabox. Okay. Dito ko na tatapusin ang aking video. Nag-share lang po tayo ng ating procedure mga sir. Maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy po ninyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Please like and subscribe po at pakishare ang ating mga videos para makatulong po tayo sa iba. Tsaka ito nga palang kinabit natin na gasket. Ano to? Original po ito.
Okay. Ayos. Okay na mga kabuks. Papakita natin yung ilalim niya. Ayan oh. Yun. Thank you, thank you sa inyo. Bye-bye.